Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay sinasabi nga ni Kalingap Val Santos Matubang na ang mga tao daw at ang mga Kalingap Angels o mga tao na tutulungan ng Kalingap ay sagana daw talaga yan sa tulong. Kung hindi man sa pera ay mga sa mga pagkain at package na pinapadala ng mga sumusuporta sa kanila dahil din sa pag-vlog sa kanila ng Kalingap.
Ka na ay. May iyo ka na. Ano, napakaswerte mo naman? Ah? Mayroon ka ng monthly allowance, may pabigas, may papackage, tapos may iyo na. Abay, saan ka makakita ng ganon? Ha? Kumpleto ng maray. May iyo pa, tapos may allowance. Abay, uh, abusadong maray na ini. Hindi po pwede. So, marami po mga nagpapawakwak. Ini po mga kaibigan, no? Sino ang leader? Bakit nawakwak ining grupong ini? Si Erica. Scout ba ini ni Royal of Malalag? Mga kaibigan. Hindi nakatiis itong si Tita kasi inggit. Sa mukha pa lang po, eh mukha ni Tita, oh. Sus, kalamig kumuto. Alam mo na kung makita kita sa personal, kumuto na ko imong nawong. Lami ang kumuton sa naong anay, sus. Puno ng inggit. Itong tita po ni, ano, ni Lamay, ni Erica, puno ng inggit ang kanyang puso. Tingnan mo, oh, walang inggit yan? Eh bakit siya naiinggit, mga kalingap? Kuya Val, ba't mo sinasabing naiinggit yan? O, sabihin ko sa inyo. Unang-una po, itong si May at Erica, may itsura. Hindi, hindi sila maganda. Uy, ang ganda ni Erica, ang ganda ni May. Hindi po totoo yan. May itsura lang po sila. Akala mo magaganda? Sa video lang po yon. Yan mo yung itsura nila. Ikumpara mo sa totoong maganda. Halimbawa ni Beyonce. Sus, wala sa kalingkingan. Ang layo mga kalingkingan. Gawa ni Erica, Beyonce. Wala, wala.
Doon siya naiinggit sa maitsura. Eh kung maganda yan, grabe na talagang si baka si John A ay maglalaway dyan. O, na ano ay, na, na, nagaya, no, nabihag, nabighani sa mga uh, salitang kaakit-akit. Baka uh, ito pinangakuan mo kay. Ah, baka mo lang ito nagbibideo ko.
Sa pagpapatuloy nga ay inihambing pa ni Kalingap Val Santos Matubang si Ate Erica kay Viancy. Si Ate Erica kasi ang dating ka-love team ni Kuya Edu. Ngunit ngayon, ang ka-love team na ni Kuya Edu ay si Viancy na sapagkat umalis nga si Ate Erica sa poder ng Kalingap. Makikita nga daw na ang tunay na maganda ay si Viancy. Pero si Ate Erica naman ay may itsura naman daw talaga.
Baka uh, ito pinangakuan mo kay. Ah, baka mo lang ito nagbibideo call baga, hindi mo alam nagbibideo call ini. Hmm, nabighani baga si John A. Yung pirang pinagkatiwala kay Kalingap Rab na kalahating milyon, binawi. Kung ikaw ay totoong tao, baka bading ka, John A. Hindi ko ito kilala ay. Baka hindi kumukha ni Sangkay. <laughs> Baka bading ito mga kalingap, no? Ito si John A. Binawi po yung five hundred thousand. Walang isang salita. Walang word of honor. John A, bayot ka ba? O sa akin mo ginawa yan? At halimbawa ay, Kuya Bal, ito yung ano, oh, yung kalahating milyon sa pabahay ni Erica. Hindi mo na mababawi sa akin yan. Bakit po? Ah, riresibuhan kita ng foundation. Okay, sampal kong resibo sa mukha mo, John A. Ah, yung masabi ka, ay, Kalingap Rab. Bakla talaga. Kalingap Rab, kukunin ko yung kalahating milyon. Mabait si Kalingap Rab, mga kaibigan. Ubod ng bait. Wala siyang sasabihin. Numa, ba, ba, bakit po? Hindi po. Ibibigay niya. Kung sa akin yon, sampal kong resibo sa'yo. Ha? Kalahating milyon? Babawiin mo? Hindi mo na makuha sa akin yon. Kahit idemanda mo pa ako, resibuhan kita ng back to back.
<laughs> Pasalamat ka at uh, kay Kalingap Rab mo binigay yung, yung five hundred thousand, yung kalahating milyon. Eh bakit nabago pong isip mga kaibigan? Noon po, sabi ko, bakit binawi? Anong dahilan? Mayroon bang something? May mali ba sa amin sa Kalingap? Bakit babawiin yung kalahating milyon? May nagsulsul ba? At da- binawi yung pera? Isang malaking katanungan po mga Kalingap, mga kaibigan, kung bakit binawi. Yun pala po,
Sabi nga ni Kalingap Val Santos Matubang na marahil ay inggit lang daw talaga ang tita ni Ate Erica at ni May kay Ate Erica at kay May. Ito ay una sapagkat magaganda daw ang dalawa niyang pamangkin. Kahit naman daw hindi sabihin ng tita nila na naiinggit ito, ay halata naman daw talaga. Ito ay dahil marami daw pera sila Ate Erica at si May kumpara sa kanilang tita na sinisiraan sila.
itong dalawang tabian, ay ining si uh, May at uh, Erica, collaboration po. Nagsusulsulan. Hindi sinama itong si Tita. Dapat isinama si Tita. Oh. Siniraan niyo pa si Tita na scammer. Tuloy, lumabas yung bahaw ninyo. Ha? Yung mga po mga kaibigan, no? Yung mga pinagsasabi po ining si Tita, Tita ni Erica at ni May, lahat ng baho ninyo ilalabas niya. Dahil sa inggit. Inggitira ka ay. E mukha mo, oh, di mapagkatiwalaan. Eh kung totoo yan, Kuya Val, hindi ako naiinggit doon sa dalawa. Ano ako? Ni singko wala akong nakatanggap. Inggit ka lang. Inggit yung mukha mo. Sus, kumuto na ako yan. Kung hindi ka naiinggit, sige daw. I-text mo ako. zero nine two nine, one one three two four six nine. Kung hindi ka naiinggit,
Magulang ko.
yan o. Kapal ng mukha. Ano?
At yung sinasabi pati ninyo na, no, kami nakapalibot kay Erica.
Tita yan. Hmm.
Kupal ng aso, never kami nagpalibot dyan kay Erica.
Yes, yes.
Yung singkong duling, wala
Wag mo akong, ay, kumuto ng mukha, naong ni mo, day. Ni singkong duling, wala kaming kunuha. Inggit ka lang. Ha?
kami diyang nakuha.
Hmm.
Kaya wag niyo kami sasabihan na nakapalibot kay Erica.
Eh,
Hindi kami pinalamon niya sa palad niyo.
ah,
Kaya wag na wag ninyong sasabihin yan.
Hmm.
Dahil umpisa pa nang makuha si Erica na ma-vlog yan si Erica, sama-sama kami dito.
Ah.
Sino ang nagagastos ng gastusin sa bahay?
Hmm.
Sino ang nagpapakain sa kanila nung wala pa sila?
Sino? Ikaw?
Kaya huwag kayo gagawa-gawa ng kwento, dada ng dada, na wala naman kayong mga alam.
Buang na. Wala nang alam.
Hmm.
Ha?
Naninimot kayo ng mga balita na mali-mali.
Sino yung uh,
Mga sinungaling.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!